Okay, hello. So let's see a reading. Good morning. Ano yung situation? Tignan natin kung ano yung lalabas sa baraha. Okay. So, feeling ko you and your person are not talking right now. Because of meron kayong conflict na dalawa. Pero itong person na to, para sa kanya, alam niya pa din na kakausapin ka pa din niya. Itong person na to, even if hindi kayo nag-uusap ngayon, andun pa din siya sa point na gusto niya pa din na magkaayos kayong dalawa. And this person is still going to communicate with you still. Siguro, I can sense na this time around, he realized that you are his or her happiness. And sa pagbabalik niya, gusto niya mag-focus na talaga this time sa inyong dalawa. Feeling ko this person, bakit kayo hindi nag-uusap or nag-uusap ngayon? Meron kayong problem about, like, you felt this person just don't care in your relationship. Meron kayong problem about that. Parang feeling mo hindi ka pinaprioritize or parang feeling mo binabaliwala ka lang. Or baka some of you parang you felt betrayed. Okay? Might be some of you is on and off, in and on and off connection, and some of you nag-ghost talaga ng person na to. But this person is attracted on you and gusto niya pa din na magkaayos kayong dalawa. Honestly, this person is spying on you. But you, yeah, even if you are not talking, this person is spying on you. Feeling ko you really have that commitment, a serious relationship talaga, pagmamahalan. But this person might be walk away emotionally because of, like, there is somebody else as well. So, Kaya kayo naghiwalay. Might be you found out that this person has a relationship. Tapos, na-attract siya sa'yo, nagkaroon ng something sa inyo. And then, nalaman mo. Kasi parang nagkaroon dito ng clarity. So, nung nalaman mo, pinutol niya yung sitwasyon or ginost ka niya nung nalaman mo na meron siya iba. And nag-proceed siya towards there. Parang siguro may nakapagsabi sa'yo na may iba siya, na may girlfriend na siya, ganun. Kasi parang sa sitwasyon na to, parang wala akong nakitang marriage card eh. Wala akong nakita mga matured people to, so much matured. Pwede naman matured pero not to the point the reading is about marriage, no? Parang girlfriend talaga to. Girlfriend, boyfriend struggles. <laughs> Parang problema na nagkaroon ng ibang girlfriend or boyfriend. And then, nalaman, nung nagkaroon ng clarity, nalaman, umalis itong isa ng ghost or sadyang, yeah, something like that. And then, hindi na kayo nag-usap. Then, this person parang, he realized that while spying on you might be, while hindi kayo nag-uusap, parang ando siya sa point na gusto ko mag-ayos kami ng dalawa. Gusto ko na magkaayos kaming dalawa nitong person ko na to. So, let's see. Let's see more. So, tinago niya to sa'yo. And then, nung time na nagkaroon ng clarity, may nakapagsabi siguro sa'yo about his or her girlfriend or boyfriend relationship is nagkaroon ng fights sa inyong dalawa. So, nagkaroon ng arguments because of the clarity of cheating here. So, feeling ko to the point na nagkaroon na dito ng anxiety, hindi nakakatulog sa gabi itong person na to. And to the point na feeling ko, okay, hindi naman to kung if you are watching and you are married to this person and naka-resonate kayo, pwede din naman yun. Okay, so depende talaga kung nasaan kayo naka-resonate because this is a general love reading and not a personal reading. So anyway, I can see here that parang because of this, nagkahiwalay kayong dalawa.
Because of this, na parang hindi siya nag-ingat, hindi siya naging pabaya siya, naging pabaya siya sa sitwasyon, naging easy-go-lucky siya. And nung nag-away na kayong dalawa, may conflict na sa inyo is, umalis siya. Hindi siya nagparamdam, ganyan. It's either some of you nagsabi lang na, "I just wanted to be alone, give me space." And some of you ghosted, some of you na nag-ghost talaga. So, kasi naipit siya sa sitwasyon nung time na nalaman mo na. So, I can sense here that your person, yun nga sabi ko, 'di ba, na nung time na hindi kayo nag-uusap, na-realize niya yung worth mo. So, na-realize niya na okay yung relasyon ninyong dalawa. So, na-realize niya na gusto niyang ayusin, gusto niyang maayos kayong dalawa ulit, na mahal ka niya. Na-realize niya yun, na gusto ko na maging matured enough, na bigyan ng matatag na sitwasyon, relasyon itong person na to. Kakausapin ko siya, ganyan. Though hindi naman siya sure kung papayag ka pa ba kasi feeling ko on your part, may galit na din sa'yo. Or meron na ding, parang you are cutting off this person as well in your life nung time na nalaman mo. Parang you wanted to have changes in your life already. Pero he wanted to try to, or I think he did try to, he or she did try. But feeling ko hindi mo inaccept yung offer nung pag-ayos. So parang ayaw mo nang makipag-ayos this time dahil sa mga nalaman mo. So, andun sa point na hindi kayo nag-uusap na this person is like just spying on you. Nung time na you did not accept the offer of this person, you cut off the offer. Kung sakaling may mga offer ka na deep, mga sabihin natin na kung makapag-ayos sa'yo, ayusin ko na talagang lahat, maging matured enough na ako to handle this relationship towards the future, ganyan-ganyan. Pero I think hindi mo siya tinanggap.
Parang kinut off mo siya sa buhay mo because of what happened na nagkaroon siya ng iba. Nagkaroon kasi ng clarity dito. And na may nakapagsabi sa'yo. And parang ano sa point na you gathered may information, naging practical ka para makahanap ka ng katotohanan. And yet, nahanap mo talaga yun. Feeling ko some of you, this person is like, matagal na kayo. Dami nyo nang pinagdaanan nito. Until sa point na you really let go of this. So, bumabalik talaga si person mo sa'yo. Willing siya ipaglaban yung sa inyo. Willing siya na he's spying, he's gathering some information, ideas about you. And willing siya na ipaglaban yung to win you back. Pero I think you already like wanted to move on. Yun nga yung sabi ko kanina na hindi mo tinanggap yung offer niya, see? Hindi mo tinanggap yung offer. You wanted to move on already. You had enough might be. Ito yung dahilan kung bakit na parang pinagsisihan niya na nagawa niya yun sa'yo. So, andun sa point na you gave this person a silent treatment dahil you wanted to move forward and never look back from this kahit na sabihin natin na he's doing the effort na bumalik sa'yo. Kahit sabihin natin na mahal mo siya, kahit sabihin natin na namimiss mo siya, pero parang para sa'yo, hindi mo tanggap na ganun lang yung ginawa niya sa'yo. Honestly, hindi ka nakakatulog sa gabi thinking about this communication, thinking about this na this is it, ito na ba talaga yun, hiwalayan na ba talaga? Kasi naiisip mo, hindi ka na sure eh. Hindi ka na sure sa mga nalalaman mo, parang nawalan ka na ng tiwala. So, sa mga nalalaman mo about this person, whether you, ano man yung nalaman mo sa kanya, whether nalaman mo na may asawa siya, whether nalaman mo na may ibang girlfriend siya, or baka nalaman mo na hindi lang kayo dalawa, tatlo pa, something like anything, anything. So, ando sa point na nawalan ka na talaga ng tiwala sa kanya, sa mga pangako niya sa'yo na he will going to give you victory or he will going to offer you victory.
Kahit na sabihin niya na magkabalikan kayo, kahit sabihin niya na nahihirapan ako nang wala ka, kahit sabihin niya na mabigat yung sitwasyon nung wala ka, parang nakita ko sa'yo dito, ito na talaga yung decision mo. You did not really expect this. I expect that this will happen because minahal mo talaga siya. Pero nabuo sa puso mo or sa decision mo yung hindi mo na talaga siya tanggapin dahil sa kakaisip sa kakaisip mo, parang paulit-ulit kasi, parang wala ka na ng tiwala sa, hindi man sa paulit-ulit, like, paulit-ulit na nasa isipan mo yung mga pangyayari, yung mga nasabi sa'yo or yung mga nakita mo, yung mga nalaman mo, is parang nahirapan kang tanggapin. So, I can sense a Leo sign here. Could be Aries as well. So, I can see Taurus, honestly. I can see you might be dealing with Taurus or you might be dealing with Cancer, Scorpio, Pisces. So, I can also see Virgo sign here. Pisces sign, Scorpio sign as well. So, Aries. Anyway, yun. But let's see kung ano yung kailangan mo malaman if naka-resonate kayo dito. So, feeling ko willing ka talaga mag-move on. Feeling ko willing ka talaga to rebuild yourself again, na mag-focus sa sarili mo, na maghilom sa mga nangyari. Okay? So, what you need to know here that there is someone will come into your life. Somebody will move forward. Somebody na magkakagusto sa'yo. Let's see kung siya ba to or bago ba to. I can see here that Hindi siya to. Parang bago ang dadating sa'yo. Somebody will come and move forward towards with you. Siguro sa time na naghihilom ka. Kasi during this time, andun sa point na may clarity kasi of cheating. Merong fear sa'yo dito. And itong person na to, nakikipagbalikan din naman siya sa'yo, pero meron pang dadating sa'yo na bago sa buhay mo. And to the point na, andun sa point na parang, sa mga clarity na nalaman mo, parang lumiwanag lahat. And you just really wanted to move forward. Parang magkakaroon ng coldness na talaga sa sitwasyon ninyong dalawa ng person na to. Even if this person will going to try to gain his or her strength na ayusin, i-fix yung problem. So, definitely, I can see here, merong bago na darating sa'yo na mag-move forward towards with you, magpaparamdam. Pero as well as this person also will come back to you. So, this is what you need to know, meaning this will be in the near future. So, kasi magkakaroon honestly ng trap in a situation dito sa part mo because of about relationship, about this person. Decision, you're going to think a lot of decision about this past person and the new person. So, ito yung kailangan mong malaman. So, feeling ko, ang sinasabi dito ng tarot card, you just really need to be practical, okay? Naghihilom ka. Wag ka muna talagang, wag muna agad-agad, na tumanggap ng anybody. Pwede ka naman mag-open ng doors mo. Pero, wag, parang, just have this parang getting to know each other lang. Pero, wag muna talaga. It doesn't mean that meron pang chance with the past person. Depende sa'yo. Pero, hindi pa, naghihilom ka pa kasi eh. Ang concern ata dito is like, what if tinanggap mo yung bago tapos dahil bumabalik nga yung past or itong person na to, bumabalik na siya. What if mabalik din yung pagmamahal mo sa kanya? Paano si bago, 'di ba? So, yun yung concern dito. So, much better na maghilom ka muna. Until sa ma-realize mo na if tatanggapin mo man yung bago, ibig sabihin, not because you just really wanted to tap the pain, but you are already like prepared na to accept new person in your life, new love in your life. Not because gusto mo mag-revenge, gusto mo magpaselos or anything. But you accept the new person dahil gusto mo na, dahil ready ka na. Kasi nakikita ko dito, ito yung gustong sabihin eh, kailangan magdesisyon ka talaga muna na hindi ka na babalik talaga sa past.
Bago mo tanggapin yung bago. Kasi merong bago na darating sa buhay mo. So, what is your connection? Anyway, this is a guide for you if naka-resonate kayo dito. You might also be Libra or Taurus or Aquarius. So, embrace. Okay, embrace what destiny has in store for you. I told you, meron bago na darating. So, parang just embrace what destiny has in store for you. Just a reminder na parang, yun na nga yung kanina sinabi ko. Much better that you will going to heal first completely. It's not that easy and it's not that like sabihin natin madali na ganun kadali, ganun ka isang buwan lang or whatever. Depende sa kung gaano mo kamahal itong person na to. Pero it is worth it kung sakali man na tatanggapin mo yung bago sa buhay mo dahil sa mahal mo na siya, mahal mo siya and willing ka na without thinking na parang nag-revenge ka lang dito sa past, no? Because you never know, matatanggap mo pa ulit yung past na to dahil minahal mo naman din talaga to. We never know. Everybody's commit mistakes and hindi naman tayo perfect para hindi mag-forgive. So, depende na yan sa inyo. Nakadepende yung sitwasyon. Kung kaya nyo talaga i-forgive. Kasi parang dito sa tingin ko sa'yo, hindi eh. Pero minahal mo eh. Naghihilom ka pa kasi talaga. So, that is my reading for you. Thank you and God bless.